Sapat ba ang hawak na pera para sa isang araw? Pambili ng bigas, pamasahe at baon? Minimum wage lang ang abot ng pamilya namin. Ngunit, kahit minimum wage, kulang pa sa living wage. Pinili ko na, pamasahe papuntang eskwela. Pero yung pagkain, bahala na. twenty pesos papunta, twenty pesos pauwi. Sa isang buwan, halos kalahati na ng kinikita ng magulang ko napupunta lang sa pamasahe. Maaliwalas daw ang kinabukasan. Pero paano kung ang minimum wage? Huli na sa bilis ng pagtaas ng presyo ng lahat? Bigas, renta, kuryente, lahat, mahal.
Don't forget to bring cartolina and markers for your project. Deadline is on Friday.
Kartolina, markers, fifty pesos. Kahit maliit, malaking bagay na yun para sa akin. Hindi kasalanan ng mga kaklase ko na kaya nilang bumili. Pero minsan, hindi mo mapigilang mainggit. Buti pa sila, sabi ko sa sarili. Kung meron akong pera na yon, kakasya pa yon para sa lunch ko. Pero may bukas pa, at may renta pa, at may bigas pa. Kaya tubig na lang muna.
Anak, ito lang muna ha. Pasensya na.
Ganitong pagkain ang bunga ng halos limang daan na kita kada araw. Pero hindi naman araw-araw may trabaho si Papa at Mama. Kung may sakit pa, hindi ko na alam. Kailangan magdesisyon, pero bawat desisyon parang may natatalo. Hindi pwedeng sabay ang lahat. Akala ko dati, pag-aaral lang ang problema, pero hindi. Ang problema, yung sistemang kahit anong sipag mo, hindi kang kayang itawid. Hindi lang ito isang araw, hindi lang ako, marami kami. At habang mababa ang minimum wage, mababa rin ang oportunidad naming makaangat.